Uy, naglalakad sa gabi, naghahanap ng makakain, at ako ay nagugutom na. Kumusta kayong lahat? <laughs> Don't forget to like and subscribe ha, Kabatang ng Doha, kahit walang kakwenta-kwenta yung video niya. Ha? <laughs> Ano nila ako sa tabi-tabi. Ayan. At gawa ng wala tayong video eh, kaya tayo ano, eh di maghahanap tayo ng upload. Hi pare, how are you? Ay, may extra pa. Talamat mo ay. <laughs> Ayan. Tayo ay maghahanap ng makakain. Gusto kong kumain ng masarap na ano gito, Yapanets. Yapanets. Dinilaan tayo sa gilid, gel. Gedli, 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 gedli lang, gedli, gedli. Saan ka tayo pupunta? Baryanian yan, Century, Baryanian naman yan eh. Kaya di ni makatisod ng makakatisod din ng pira. Makakatisod ng pira. Tingnan natin. Pwede doon sa akin ba, ano? Lahat ng tao, wala kang makikitang hindi nakatungo. Lahat ay pagka naglalakad, nakatungo. Baka daw may nalalaglag. <laughs> Diyos ko po. Eh ano ba? Kamusta ba kayong lahat? Basta don't forget to like and subscribe ha. Ay wala naman tayo makitang makakainan din eh. Saan ka tayo? Paliban-liban lang eh. Baka magkita din ng pira. <laughs> Ayan. Dinilaan tayo. Lasa ko na may. Lasa ko na may mas maputi ako sa iyo. Oo. Lasa ko na may mas maputi ako sa iyo. Pugil lamig. Oo. Diga? Mas maputi ako daw. Ay shit, dinin na lang muna ring video aray. Basta kay mag-ingat diyan yung mga nasa Pilipinas. Ay, bagyo na naman ay. Ay, basta mag-ingat, mag-ingat kayong lahat diyan. Ah, may awa ang Diyos, makakalampas din tayo dyan sa mga bagyong yan. Basta don't forget to like and subscribe ha, Kabatang ng Doha. Bye-bye na muna.